Ganito ang tamang pagtitrim mga par, oh. Kitang-kita nyo naman sa pormahan, oh. Parang nagbabarberya lang ang tropa, oh. <laughs> Ganda ng mga pagkakatabas, oh. Kita nyo mga hagod, kakaiba mga pare ko. <laughs> Yo mga pare ko, ay, lumipat nga kami dito sa may ano, blueberry naman. Bali ito nga ano kami ngayon, nagtitrim ng mga dahon, ng mga sanga. O medyo madami din siyang ano, madami din siyang blueberry na puno. Tsaka mahahaba yung iras niya mga par. Lumipat kami sa ano, sa kabila. Ito papakita ko sa inyo mga par yung ginagawa namin din dito. Oh yeah mga pare ko, yan ang kanyang ano, blueberry. Oh. Kita nyo, bali itong mga puno na to, yeah, matataas, ang dami niyang ano, oh, mga salasalabat na sanga. Ngayon, tinrim namin na ganito. Yung ano lang, parang halos mga kasing tangkaran lang namin. Ayan, oh. Oh. Ayan, pinutput namin yan, yung taas na yan. Para pumantay lang ba. Pero dito, ayun, kapraso pa lang eh, hanggang dulo kasi nga break time namin ngayon. Oh. Ayan pa, oh. Ang dami. At ito nga aking mga kasama, oh. Kita nyo, break time namin eh. Oh, ayan, si Kuya Sammy, si Kuya Jobert, paring Bernie, oh. Break time namin ngayon mga par. Oh. Pahipahinga lang ng konti at kami kakain na. Ito mga pare ko, yo, ito ang aming pagkain, oh. Sisig, itlog, oh. Ayan. Oh, ayan na nga, si Kuya Sammy. Oh. Kuya Jobert. Oh, paring Bernie, kumakain na.
Mga kabusisi.
Medyo maganda ang area namin dito ngayon at malamig. May electric pump pa kami, oh. Oh, kita nyo. Oh, diyan muna kayo mga pare ko at kami kakain muna, ha?
Oo.
Yo, mga pare ko, ito nga ang ginagawa ni Kuya Jobert, oh, kita nyo. Ganyan yung ginagawang pagtitrim sa ano na yan, sa blueberry na yan, oh. Pinuputol lang siya ng pinuputol yung mga mahahaba. Oh, gawa nga ng sa pagka kasi humaba to mga pare ko, eh, ano, hindi siya maganda, nagsasabit-sabit yung mga ano, mga sanga niya. Siguro dahil pagka ganito ang ginawa, eh, ang bunga eh hindi maganda. Ayan, ito si paring Bernie naman, oh. Kita nyo naman kung paano gumupit, oh. Talaga naman kala mo lang nagbabarberya ng buhok eh. Oh, <laughs> ganyan ang mga ginagawa dito. Lahat yan, titirahin namin mga par. Kita nyo kadami-dami, oh. Kaya talagang kami natatagalan dito. Yan ang aming ano, maghapong ginagawa din eh. Oh. Tapos ito naman, oh, si Kuya Sammy naman naglalagari ng mga tuyo, ng mga patay ng ano, sanga. Ganyan lang kami dito mga par. Basta pag natapos to, edi uwi na kami. Pero mala ako matatapos to talaga sa dami.